Maayos naman yung bahay, may sarili kayong kwarto. May sarili kayo doong kwarto. Huwag kayo mag-alala, may, may lagayan din kayo doon ng damit. So, mas malaki yun dito, tsaka maayos. Mas magugustuhan nyo doon, hindi pa lang kayo nakakarating, mas magugustuhan nyo. At kung poproblema nyo yung pagpasok nyo, susunduin ko pa rin naman kayo sa umaga. Ihahatid, ihahatid ko kayo sa umaga, o kasabay nyo din pagpasok si Sinea. Tapos ako at si Tito Herns, pwede rin sumundo kay Nenita pa sa ganun yung agreement. Kaya magkikita pa rin kayo ni Sinea. Hindi na nga lang kayo dito titira sa bahay na ito. Ano, kamusta kayong tatlo?
Okay lang po.
Oh, iniwan ko po sila kanina kasi may Christmas party kami sa D O, no? Sa division, buong Muntinlupa. Kaya sila ay nag-shorten the classes lang kanina. So, kamusta kayo ngayon? Okay naman.
Okay lang po.
Oh, siguro pagka ano, minsan napapanood nyo kami, nag-iipon-ipon bago kami matulog, no, nagkukwentuhan, masaya, nagbibiruan. Kaya lang, ngayong gabi, mayroon ako sa inyong sasabihin. Natatawa si Nenita.
Yung
Tatawa kaya si Nenita? O ano kaya feeling ni Nenita? Kasi di ba usually minsan nakikita ninyo, lagi naman kaming ganito tuwing gabi, ganun. Bago, ba, pagkatapos kumain, bag, bago matulog. Kaya lang, kakaiba po itong sasabihin ko sa kanila ngayong gabi. No? At sana, sana po uh, maintindihan ninyo at uh, siguro ito, um, uh, parang hindi ko alam kung uh, uunti-untiin ko sila o para hindi ko alam kung paano po sabihin sa kanila, pero malalaman din nila, no? So dadahan-dahanin natin sila. O siguro uh, nabigla din po kayo o wala kayong idea kung ano man ito. Ayun. Kasi Nenita, Mylene, Sinea, seryoso <laughs> talaga sila. Okay lang yun kasi nakikinig sila sa akin eh, oh. So alam niyo na ba yung sasabihin ko sa inyo? Hindi pa. Okay, ganito yon ha. Makinig. Nenita, Sinea, Mylene. Oh. Ah, siguro naman, alam nyo na bakit kayo dito pinatira sa bahay na ito, di ba? Oo. So, ito yung isa naming apartment. Ngayon, ah, paano ko ba sasabihin sa inyo?
Kasi nga, kailangan na namin ito. Itong apartment na to.
Bakit naman?
Kasi Maylin, oh, bakit ba? Gigibain ko na to!
Wah.
Oo, oo, gigibain na ito.
Saan ako titira?
Saan kaya to? Saan daw sila titira? Saan kaya sila titira? Sa bahay ng posporo?
Hmm,
O sa bahay ng kalapate? Gusto mo doon, Ninita? Ayaw daw ni Ninita. Paano kaya? <laughs> Okay, ito na. Seryoso na po. Ano? So, itong bahay na ito, Maylin, Ninita, kailangan ko na kasi. Ha? Kailangan. Kasi, ah, dati po kasi ito inuupahan nila. Ngayon po, ay nagkaroon tayo ng, sabihin na natin, basta, no? Ah, siguro nasabi na rin ni Pugong Byahero. So, yung reason. So, ito kasing bahay na ito ay talagang pinapaupahan namin, no? Ngayon, papaayos, gigibain, papaupahan. So, napagdesisyon na namin na sabi naman ni Paul, mayroon daw sa inyong kukuha. Pero hindi pa ngayon yon. So, sa bakasyon, siguro mag, uh, bago magpasko, no ay, bago mag, pagkabakasyon na nila po, o bago magpasko, uh, lilipat sila doon, no? Lilipat sila doon sa bahay. So, kasi wala din naman kasi kaming ibang ano dahil uh, dito rin kami umaasa ng aming pandagdagastos, no? Kaya kukunin muna namin ito sa inyo. Pero may titirahan naman kayo, huwag kayong mag-alala. May titirahan kayo, maayos, at chinek na din namin, di ba Tito Herns?
Hmm, papaano?
O, na-check na namin yung kung bahay na titirahan nila.
Yung parang nalulungkot si Ninita.
Oo, maayos naman.
Hindi, hindi na namin kasama si Nea.
Eh, hindi na muna kasi ano, ah, dito, dito kami titira dito, tapos sa aming bahay, tapos nga ito papaupahan na rin.
Wala na. Oo.
Kasi nga, sabi ko sa inyo, dito lang din kami umaasa ng pandagdag. Pero, mayroon naman sumagot. So, kaibigan din namin. Ah, may isa din siyang anak. Tapos, maayos naman yung bahay. May sarili kayong kwarto. May sarili kayo doong kwarto.
Huwag kayo mag-alala, may, may lagayan din kayo doon ng damit. So, mas malaki yun dito, tsaka maayos. Mas magugustuhan nyo doon, hindi pa lang kayo nakakarating, mas magugustuhan nyo. At kung poproblema nyo yung pagpasok nyo, susunduin ko pa rin naman kayo sa umaga. Ihahatid, ihahatid ko kayo sa umaga, o kasabay nyo din pagpasok si Sinea. Tapos ako, at si Tito Herns, pwede rin sumundo kay Ninita pa sa ganun yung agreement. Kaya, magkikita pa rin kayo ni Sinea. Hindi na nga lang kayo dito titira sa bahay na ito. Okay lang ba sa inyo?
Nalulungkot si Nenita.
Opo? Seryoso ba yung opo? O, ikaw, Ninita, kaya mo na bang magsaing? <laughs>
<laughs>
Ikaw, Maylin. O, tutulong kayo doon, ha? Kung anong ginagawa nyo dito, siyang gagawin nyo din doon, ha? Pag may problema, sasabihin nyo lang.
Mm.
Magkikita pa rin naman tayo kasi nga dito lang po yun sa San Pedro.
Mm.
No, dito lang din po sa San Pedro at madadaanan ko din sila. Dinadaanan din lang.
Huwag kang pasaway doon, Ninita, ha?
Oo. Kaya lang, hindi na sila dito, yung katulad nito, hindi kayo matutulog.
Maging mabait.
Pero tinitiyak ko naman na mas maayos sila doon tsaka safe.
Oo.
No? Alam naman din yun ni Paul. No? So, kaibigan din namin sila kasi nga, kailangan na po namin talaga itong ano, bahay. May nakausap na kasi kami dito na magrerenta. Hmm.
Ang uh, nasabi mo niya, <laughs> malungkot si Nia.
Wala.
Anong wala?
Wala masabi.
Wala kang masabi, nabigla po si Sinea, wala daw siyang masabi.
<laughs>
Ikaw, Maylin. Naiyak na. Naiyak para si Maylin.
Ay, nalulungkot lang sila, siyempre.
Magkikita pa rin naman kayo ng Sinea.
Maghiwa-hiwalay sila.
Kaya lang, dati po kasi dito natutulog si na Sinea at saka si si, si Sinea, no?
Yung tatlo.
Eh ngayon, babalik na po ulit siya doon pagtulog sa kwarto niya. Hmm. So, ah, sa isang araw, o, tatapusin lang po namin yung Christmas party nila at baka maihatid na namin sila doon sa bago nilang titirahan. So, bukas, sa o makalawa, kasi para magagahol na rin tayo sa oras gawa ng, ah, pero sa Pasko, kasama naman namin din sila.
Kasama namin. Yun lang titirahang bahay. Kasama po namin sila. So, sila Pugong Byahero. So, susunduin din namin kayo. Kaintindihan? Kasi nga gigibain tong bahay. Eh, maliit lang naman yung bahay namin. Yung kwarto, dalawa din lang. So, kumbaga, masikip. Kaya may sumalo naman po. Pero nandoon pa rin po naman ako. Aagapay sa kanila, ganon. Yun nga lang, yung pagtulog nila, yung pagkain sa hapon, ganon. Dinadaanan ko lang naman din po at makakapunta pa rin si Sinea. Kasi nga po, kailangan namin itong bahay. Ano, wala po tayong magagawa kasi <laughs> ganun po talaga. Kailangan din po namin talaga ng extra income para din sa sa pamilya, no? O, ikaw, Maylin, okay lang ba? Naintindihan? Sana maintindihan niyo ako, ha? Ano, Maylin? Masakit man, pero kailangan.
Nalungkot si Nenita.
Naintindihan, Nenita? O, so, bukas, o sa isang araw, ako, ayan na yung parte. <laughs> Mag, uh, yung ibang damit ninyo, iaayos nyo na, ha? Ano, yung ibang gamit, Nenita. Di ba may maleta ka naman? No? Pag ano, pupunta-puntahan ka naman namin po kayo doon. Ano, net. Sa umaga, kasama pa rin tayo. Yun nga lang, yung titirahan nyo, doon na kayo. Kasi mas, mas maayos din doon, tsaka safe sila. May sarili silang kwarto. May C R din kayo sa taas. O may taas kasi yung titirahan ninyo. Nenita, o, sanay ka bang humakbang sa hagdan? Ha? <laughs> Kasi yung hagdan doon mas mahaba kaysa doon sa hagdan ninyo sa bundok. Yung hagdan ninyo, di ba ganun lang, ilang hakbang lang. O doon, mag-step ka ng ilang step. So, napuntahan na namin yung, ano, yung titirahan nila. So, okay naman. Kaya lang ayaw siyempre magpakilala ng ano, basta mabait. Mabait yung titirahan nila doon. Basta wag lang pasaway, ha? Nenita.
Mm, pasaway Nenita.
Pasaway, Maylin, ha? At, mm,
Makinig, makinig sa aming mga pangaral.
oh, mm. Nandun pa rin naman po kami, sabi ni Tito Herns.
Mm.
Yun lang, hindi na lang talaga sila dito titira.
Pero nakaagapay pa rin kami sa kanila. Ah, siguro bukas, Maylin, ano, hindi muna natin ano yun. Sa isang araw o bukas, mag-i-impake kayo, ha? Ha?
Hmm, busy kasi napasok pa kayo eh.
Yung damit, oo, napasok pa. Pero mag-unti-unti na sila.
Oo.
Mag-impake bago natin sila ihatid. So siguro, by next week, doon na sila po.
Hmm.
Ano, Nea?
Yeah.
Ikaw. Ayan po, at abangan nyo na lang po kung ano po yung <laughs> gagawin pa namin at hindi naman po namin ito itatago sa inyo. Ayan. At i-update po namin kayo kung ano talaga at kung tutuloy sila ngayong week na to pag ano, pag-alis.
Paglipat.
Oo, pero mag-i-impake pa sila.
Hmm.
Kasi ito din, tap, lilinisin kasi din to lahat. Itong mga gamit dito, aalisin.
Hmm.
Tatambak ko sa kabila. Ano, Net? Okay lang ba, Net? Ha? Mamimiss mo ba si Sinea? Ikaw, Maylin, mamimiss mo si Sinea? Ikaw, Nea, mamimiss mo? Ano siya? Malungkot ang aming Sinea.
<laughs>
Uh-huh. Ganon talaga.
Normal, normal talaga. Yan nga sinasabi ko nga pagka, yan nga sin yan sinasabi ko nga pagka mag, kaya nga nung napunta sila ng Davao, nalungkot sila silang sa isa't isa.
Pero sa Pasko, magkakasama pa rin.
Nalungkot sila. Hmm.
Eh, ganun pa rin, magkikita pa rin naman.
Kikita pa naman kayo eh. Hmm.
Sige, ha? O, at least nasabi ko lang sa inyo, ha? Nenita, Maylin, naintindihan niyo ako?
Ayan po at uh, nagkausap na po sila ni Teacher Nida. Nga po at uh, ito pong bahay, bali papa-repair po ulit namin at para po naman kami ay may para po rin sa aming extra income.
Para din po sa extra income niyo.
Ayan.
Malapit naman din lang dito yun.
Hmm, malapit din lang naman dito yung inyong titirahan.
Titirahan. Maayos naman.
Oo. Ayun nga lang.
At kilalang kilala din si Nenita at si Maylin.
Wow.
Oo. Wala namang problema doon.
Nalulungkot ka ba, May... Nita? Hindi mo na, hindi mo na kami makakasama?
Yung pagtulog lang at saka
<laughs>
<laughs> ano muna, ano muna nga.
Nalulungkot si Nita.
At least nakausap ko na sila. Yun. Yun ang isang, ito yung gabing <laughs> maghihiwa. Yung maghihiwa.
Lilipat lang naman po sila.
Ililipat lang muna sila ng bahay.
Mm.
Ano, Net?
Oh, napayag naman pala si Nina.
Napayag naman si Nenita eh.
Mabait naman doon ni Nita, yung bahay.
Ah, uh, basta huwag lang pasaway doon ha.
Oo, makisama lang.
Maglilinis kayo sa bahay ha.
Oo, makikisama. Yung kwarto nyo, lilinisin nyo din, ha?
Ikaw, May.
Hoy, iayos ninyo yung inyong gamit. May, naintindihan? Oh, marunong na yan kasi naturuan naman yan dito.
Ah.
Oh, sige na.
Ayan po at uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aming YouTube channel ng Tres Marias. At abangan po ninyo yung update natin sa kanila. Hmm. Ayan, medyo <laughs> nagulat po yung <laughs> Tres Marias.